Ito yung daanan na parang ayokong balikan. Let's go! Di, laban ka lang din nga side sa right side lang. Sa right side lang. Para ako matumba ka bro, diri lang sa right.
Ayun, ang kasama namin si Vanessa.
Eh, nakakatakot. Ay, parang ayoko nang balikan.
Okay na kami.
Pero, ay, ay,
Go.
oh,
Hey. Patagilid lang man.
yan yung kasama namin. Pas gugustuhin niya pa daw gumapang.
Oh, picture, picture, picture kami, picture kami, picture.
Moral support lang ba?
Ah, picture to, to, picture mo. Ah, dito sa babaw, dito sa babaw. Yung nasa taas. Di talaga mawawala sa Pinoy. Kahit sa mga delikadong <laughs> part ng bukid, dapat may picture pero whew! Ano, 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 ma'am? Mabuti nang mamatay, <laughs> wag lang mapahiya. <laughs> Ay, ay, ay. Exciting.
Ayokong ganito. Ang padulog.
Ay, ay.
Hindi manami ang patul padulog.
Kailangan
Picture lang din.
Huh.
Agay, ano to?
Ito, ito.
Ay.
Ano to?
Kilas ko.
Ay, ay, ay.
Sa dahon bala.
Op.
Oh.
Knife.
Apat. Six minutes. Di ba? Ang kilas ko to. Ang dahon bala.
Ayan.
Ay! Sure naman.
Ha! Ay, ay, ay. Pababa na naman.
Pataas.
Pataas, pababa. Ito nakakatakot na yun, no? Edge na yun, no?
Okay na lang muna. Sige. Nice. Sika. Okay, go, go.
Ay, ay, ay.
May.
Uy, men.
Okay na? Isa pa.
Edge.
Hala, may rainbow. Ay, ano rainbow? Okay na?
Ito guys, pagka nalanganin ka dito, sigurado hulog ka talaga. Uh, nakakatakot.
Pilas ka.
Bangil na yung nasa left side namin.
Pilas. Di.
Ito, bangil na yan.
Chicks mo na.
Nakita nyo?
To the air.
Yung paakyat medyo okay lang, pero yung pababa na part medyo nakakatakot.
Up, after, anong ka?
Ah, yan oh.
Break.
<laughs>
Danlog siya.
Malapit na, malapit na. Okay.
Ah!
Ito yung pababa na part.
Sa L, sa tuhod, sa ano ka?
Dito
Okay pa?
Yeah.
Kaya pa ba?
Kakayanin natin yan hanggang makababa tayo. Kailangan natin makauwi ng buhay. <laughs>
<laughs> Ay, ito nakakatakot oh. Ulalala. Hi. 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 Ah. Ito na yung last. <laughs> Ang lalim. Bangil pa rin to.
We're on the air.
Uy, malapit na kami. <laughs> Pababa na naman.
Picture muna tayo, di.
Ay, ay, ay. Kalain.
Hindi, picture.
Pwede ito ma-picture kay mga todo.
Hindi, picture. Phone.
<laughs> Hindi, dilik.
Ay, ala, phone. Para makapagpahinga muna tayo.
Hindi magpadugay. Ay.
Ma'am.
Dali, hindi ka na da.
Ah. Ayusin mo muna. O, sige na, go.
One, two. Mga iba mo. One, two. Nami, may pispis. One,
Gani.